Marami man ang ating mga pagkakaiba, sa salita at kultura'y damdamin nagkakaisa. Halina't balikan natin ang nakaraan, mga kwento'y pakinggan, ang wika ng siyang nandaan. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay.
Masantos ya kabwasan ed sikayo. Sa ating Usapang Wika ngayon, dadayo tayo sa mga bayan ng Pangasinan para busisiin ang kanilang wika. Ito ba'y tinatawag na Pangalatok, Pangasinense o Pangasinan? Anong hula nyo? Panoorin natin ito.
Say masagradon pamilya na Nazaret.
Napnoy bendisyon na Diyos tan pakayari si Esteban.
Diad ngaray Ama, Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Say Katawan so wala ed sikayo.
Tan ed Espiritu.
Ang wika ng mga taga-Pangasinan ay ah, Pangalatok? Ay, mali. Ah, mm, Pangasinense.
Ito, laging nagkakamali ang marami, laging sinasabing ang tao ay Pangasinense, ang wika ay Pangasinense. No, dahil akademya tayo, mali po yun. Ang Pangasinan ang tawag sa tao, sa lugar at sa wika. Bakit? Kasi kapag ang dalawang taga-Pangasinan, nagsasalita sila, sinasabi nila, halimbawa, nagkita sila dito sa Manila, sabi nila, "Pangasinan ka? Taga-Pangasinan ka? Maka-Pangasinan ka?"
Pangasinan ka?
Maka-Pangasinan? Pangasinan.
Pangasinan?
Nakakapagsalita ka ba ng Pangasinan? Hindi naman namin sinasabing Pangasinense ka, which is very awkward. No? Kasi yung Pangasinense ay popularized, of course, no, a deference and respect to uh, the eminent historian Doctor Rosario Cortez. No? Meron siyang apat na volumes diyan eh. Siya ang sumulat ng history ng Pangasinan. Pero dahil siyempre si ma'am sumulat sa Ingles, tapos yung panahon niya, na yumao na siya, no, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Noong sinusulat niya yan, old school. Ibig sabihin, ang orthography, di ba, ay binabatay doon sa mga archival materials, which is, pag archival, like Negrense, Pangasinense, ganon. Yun yung orthography. Pero hindi yun yung natural. So mga later academics like ako, no, ano yung natural? Ano talaga sinasabi ng tao? No, yun lang naman yun. No? So ang Pangasinan ay tumutukoy sa tao, sa lugar, at sa wika. Yung panggalatok ay hindi rin tama. Kaya ano ba yung latok? No? Kasi ang latok, dalawang ibig sabihin nun. Una, ibon. Yung pangalawa naman, yung lid ng pot. Ibig sabihin kasi, panggalatok, sinasabi na maingay kasi. So we talk like birds. Panggalatok. Ngayon, merong sinulat dati si Hilarion Henares, no? Na taga Pangasinan, no? May column siya noon sa, kung hindi ako nagkakamali, sa Inquirer. Sinabi niya na yung panggalatok ay napopularize dahil sa isang beauty queen daw, na nung tinanong siya, ano ba ang wika niyo? Panggalatok. Kasi naririnig-rinig din niya yung panggalatok, no? Pero sabi niya, alam niya na hindi tama yung panggalatok, pero okay lang kasi parang cute daw ang dating. Kumbaga, no, na, na-transmit siya, no? Na-popularize, na-transmit na panggalatok. Yung mga taga-Pangasinan naman, they did not take offense kasi daw cute ang dating. At saka parang yun yung nag-stick na sa mind. But academically, hindi. Ang wikang Pangasinan ay natatangi, no? Iba ito sa wikang Ilocano. May mga pareho siguro na ilang mga salita nagko-cross, no? Pero konti lang. May sarili siyang, of course, ang gramatika natin kasi ang istrukturo natin ay halos magkakapare-pareho yan, no? Dahil sa Austronesiano na pinag-ugatan natin, yung mother, no, language is Austronesian. Austronesiano kasi, kung alinsunod tayo, sasang-ayon tayo doon sa teorya ni Peter Bellwood, galing yan sa Southern China, bumaba ng Taiwan, mula Taiwan, pumunta ng Pilipinas, tapos nagpa-westward, Madagascar, tapos to eastward hanggang doon sa mga Polynesian Islands hanggang sa baba. Hindi yun kaagad-agad. Taon din yan eh. So ibig sabihin ay yung paglalakbay, yung paghahasik ng wika na yan ay inabot yan din ng ilang daang taon. So magbabago-bago talaga yan. Pero ang Pangasinan ay natatangi. Ibig sabihin, isa siyang wika.
Ngayon, may mga dialects sa loob ng isang wika. Ano ba yung dialect? Ang dialect ay yung pagkakaiba sa ilalim ng isang wika. May dialect ang Pangasinan. Halimbawa, ang Pangasinan ng mga taga San Jacinto, taga Manaoag, nandun malapit na sa may uh, La Union. Yung Pangasinan nila ay naiiba sa Pangasinan, halimbawa sa amin, sa sentro, sa San Carlos City, Binmaley, Mangatarem. Kasi sa amin, okay, mas malalim, mas puro. Sa kanila kasi, dahil malapit na sila sa mga Ilocano towns and villages, so nakikita natin yung impluwensya ng Ilocano. Sa amin naman, dahil sentro kami, nucleus, ito yung lumang Binalatongan. Ano yung Binalatongan sa kasaysayan natin? Dito yung dalawang mahalagang pag-aalsa o revolt. Yung Malong, sixteen sixties, at saka yung seventeen sixties na si Juan de la Cruz Palaris. Saan yon? Sa Binalatongan. Ayon sa ating nirerespeto at kinikilalang istoryador na si Doctor Zeus Salazar, no? Sabi niya na itong Binalatongan ang ethnic state o ang pinakasentro noon in ancient Pangasinan. Kaya dito na mariretain yung wika na mga sinauna, mga mat-, mas matanda, mas ma-, malalalim. San Carlos at mga karatig bayan tulad ng Binmaley, Lingayen din, no? Uh, Bayambang, Calasiao. So ito yung uh, iba. Merong dialect, may ibang, ibig sabihin, may mga salita na sinasalita kami na hindi sinasalita ng ibang mga taga-Pangasinan. Pero ang wika ay isa lang. Para ito naiiba din. Ngayon sa Pangasinan, para lang alam natin, meron din kasing wikang Bolinao. Ang Pangasinan sa northwest, alright, kung titignan natin yung mapa, so sabi ko yung nucleus, yan yung ancient, no? Mean ethnic state, the ancient, yung Binalatongan dyan, tapos yung mga karatig niya. Dito, sa ano niya, sa paligid niya, ito yung tinatawag na mga Ilocano towns. Bakit? Kasi noon, alamin natin yung kasaysayan, no? Walang tao dyan. Ang tao lang ay always riverine. Sa antropolohiya, saan yan? Sa settlements niya, di ba? Laging sa river. Yung river na yon, ito yung Agno River. O Sapan Palapar, no, in Pangasinan. Agno River. Ngayon, nung mga dito na mga lupa na walang nakatira, dyan dumating ngayon ang mga the Great Ilocano Migration. Why? Kasi mga Ilocano sa taas, tigang ang lupa. So nag-migrate sila. Kasi ngayon, ang orientation natin ay, we're talking here of the origins, di ba? Ang orientation natin kasi is road networks. Nung panahon, hindi.
Hmm.
It's riverine. Ang meron lang influence ay sa amin, Pampanga and San Carlos City. Why? Because of the riverine system. Mula Pampanga, ikaw ay lulusot sa Canarem Lake hanggang sa makadating ka sa San Juan River, San Carlos na yon. Kaya naka-adapt kami ng mga ibang mga salita like masanting. No? Masanting, kami lang gumagamit nun sa San Carlos City. Masanting is, is a Kapampangan word, meaning maganda.
Mm.
Kaya nga panggalatok kasi parang ibon.
Kaluto ka la, ngala na pakbet. Niniman ni, akaluto la.
Tapos, yung maragsa, mabilis, ganyan, malakas.
Atay iluto mi ya pakbet, sahugan mo inkalo ya bangus. Kuna naman andi, ta si bangus so mampasamit ed pakbet.
So, ang mga Pangasinan speakers, katulad ko, malalakas ang boses. Karamihan, no? Hindi naman lahat. Pero karamihan malalakas ang boses, maragsa. So, sa katunayan, may napakagandang kwento niya. Akala ng maraming tao, nag-aaway. Yun pala, hindi. Kung ano ang lambing ng Ilonggo sa amin, parang war freak ang mga tao.
Ilonggo.
Para bang laging Juan de la Cruz Palaris at Andres Malo nakikipag-revolusyon, <laughs> nag-aalsa.
<laughs>
I think ang very pronounced is the E. Tignan nyo dun sa mga, mga ini-interview, sa mga report, let's say may flood, may baha. May baha po dito sa inyo. Sabi nila,
Eh, ta ano nung isang araw biglang tumaas yung tubig? Eh kasi kwan.
ganon. Very, very Pangasinan. Kahit na nakapikit ka, alam mong taga Pangasinan yan. Naku kapatid, bakit ganon tagal-tagal niyong niluluto yung lugaw? Niluluto yung binulbol is lugaw. Antutan, bakit? Ititi mo siya. Ibig sabihin, i-fry mo muna bago mo sama sa lugaw. Scandalous. So, akala ay war freak. Pero sa totoo lang ay masayahin. Masayahin ang mga taga-Pangasinan. Bakit? Walang kinalaman naman ito sa wika. May kinalaman ito sa terrain. May kinalaman ito sa lupa. Gaya nabanggit ko, bakit nag-migrate yung mga Ilocano? Dahil fertile ang land ng, ng Pangasinan, which is irrigated naturally by the Agno River. Sa Ilocano naman kasi, barren yun eh. Yung lalo na yung slopes ng pataas. They were looking for verdant, fertile land. Bumaba sila at nakita nila ang Pangasinan ay rich.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay. Sa pagkakaisa ng pagkakaiba, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Aya so taneman mi, sakey ya dumaralos. Pagey so itatanem mi dia, maminsan pising. Aya so pambibilay mi.
Ang Pangasinan ay gifted, no? Ay mayaman sa, sa agrikultura, sa mataba ang lupa, at mayaman din, no, sa mga pagkaing dagat, mga isda. Kaya tignan mo yung mga songs, songs of fisher folk, songs of of farmers, all right? Uh, kansyon na managsigay, kansyon na dumaralos, ang happy-happy lagi.
Samitay kugit-kugit, binangonan kon tampol. Lapud say linggas mo, sikan sikay amamayo.
Wala kaming masyadong yung mga dirge, mourning song, walang ganoon. Unlike Ilocanos or unlike the Cebuanos, no? At saka yung, yung sa amin din, yung mga death, death, mga rituals, hindi masyado. Mas ano kami sa life, no? Very festive. Ah, meron kaming serenade, no? Tapos courtship, mga ganyan, kung ano-ano. Pero laging masaya. It's always a celebration of life, no? Walang masyadong, even ano, agrarian problems, no? Mas siya doon sa may Eastern Pangasinan na medyo Ilocano kasi yon, no? Na, na sila yung mga nag-suffer ng latifundia system, sila yung nag-suffer ng oppression, landlord, tenant, blah, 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 no? Usually sa eastern part yon, yung, yung tenant farmer, no, the, the feudal na problems. Kaya very careful dyan kung ikaw ay mag-aaral ng panitikan. Dapat makita mo na yung short story is a genre, short story and novel. So the tongtong is tongtong. Tongtong is magsasalita eh. Tungtong ka pa, salita ka nga. So naging ano yan, parang kwento, kwento. Kwento ni ate, kwento ni lola, kwento ni kuya, kwento tongtong. No? Pinaka-importante lang ay yung ano, aligando in terms of chant. It is already mediated by Spanish colonialism. So anong, anong kahalagahan ng aligando? Ang aligando is said to be the longest Christmas carol in the Philippines. Actually, it's a con, ano yan, contraction yan ng aguinaldo dapat yan eh. Aguinaldo gift, di ba? Pero dahil sila pilipit ang dila din, aligando. But of course, meron din kaming pasyon.
Ikaw ang amang tibobos na nangungalilang lubos.
Tatlo ang pasyon na yan eh.
Mhm.
Pasyon de Belen, Aniceto de la Merced, at saka yung Pasyong Pilapil. So yung pinakaano ng simbahan, meron kami niyan, may Pangasinan version ng mga pasyon, no? So hanggang ngayon, meron pa rin pasyon sa amin tuwing ano yan, mahal na araw. Dasal ng mga manag-anito, yung mga manggagamot, no? Yung mga fake folk, faith healer, folk healer na yan, no? Mga dasal nila mix-mix na. Merong Judeo-Christian, merong hindi, ganyan. So mix na sila. Yung mga chants nila, mga incantations nila, no? It's, it's still part of Pangasinan literature. Meron kami tinatawag na Manag-anito tradition. Anito meaning spirit yan eh. Ang Pangasinan kasi ay known for folk healing, no? Tapos later on, ginawang faith healing. Putok ay ano, yes, serenade. Alam mo, yung ang putok, ang ibig ng putok kasi, you stand in front, straight, na putok. In, you stand in front of the house. Kaya putukan mo tanay. So, doon ka sa harap ng bahay ng babae na gusto mong ligawan at kantahan mo. Alright. Yung tambayo naman, no? Ang tambayo, ang Uh, literal translation niya in English ay panacea. Ibig sabihin yung it's like a cure, it's a universal cure or remedy for your ailments. Ano yung ailments na yan? Usually of the heart, okay? Sorrow, eh, halimbawa, malungkutin ka. Pero ang tambayo actually ay isang, sa kung genre yan, it's a lullaby. Yan, lullaby. Okay. Kaya tambayo'y erman. Halimbawa, yan ay gamot para sa mga malulungkutin. It talks about the caregiver, the nanay. Parang ganun din yung tambayo. Kakanta-kanta siya ng pampatulog, pero tungkol sa kalungkutan ng kumakanta. Kadalasan.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sadyang napakayaman ng panitikan ng Pangasinan, pinayaman ng maraming manunulat, mandudula, makata at pati na rin manlilimbag. Si Santiago Villafania, I think I would I would like to prominently, all right, put him there. Kasi siya ang nag-revive talaga ng Pangasinan poetry or anlong. And one thing about him kasi, techie siya as early as mga early two thousand to, eh, two thousand six, seven, ganyan. So techie siya, webmaster siya. So he was able to publish online yung mga, ano niya, mga po-, yung poetry niya. And because of very visible siya online din, translate sa iba-ibang wika yung kanyang poetry. So in, short, in short, globalized siya.
Villanelle four, uh, Princess Urduja. Ed talintao nen Urduja ya impinta nen Antonio Dumlao. Agaylay binta na impanlupam, postura ka na kinalakian, aya so ipapatnag na matam. Diad ritmo na sayaw ya tagam, tewek iray amin ya talawan, agaylay binta na impanlupam. No onterter so linget tan dalam, bakal so idatek ed awaran, aya so ipapatnag na matam. Say talibong ya wala ed limam, bilay na ngaran mod uliran, agaylay binta na impanlupam.
Musya ka man ya bungay ilalang, kawayangan ka na kanunutan, aya so ipapatnag na matam. Binari kan anggapoy kaparam, dia ed malayog ya kabuluan, agalay binta na impanlupam, aya so ipapatnag na matam.
Yung mga taga-Pangasinan sa iba't ibang lupalop ng daigdig, ay nagugulat kasi ako na mas magagaling pa nga sila kasi mga Pangasinan na narito talaga sa Pilipinas. Umalis sila dito nineteen sixties, nineteen seventies, no? So ang dala-dala nilang Pangasinan talaga ay yung talagang, ito yung Pangasinan, kumbaga wala pang halo, wala masyadong code switching pa nung araw, et cetera. Andyan yung longing and yearning na iwan na wika. Kasi sa totoo lang, talo ang Pangasinan ng mga Ilocano, talo ang Pangasinan ng mga Cebuano, talo ang Pangasinan ng mga Kapampangan. Nahihiya na maraming Pangasinan na magsalita ng wikang Pangasinan, madali sila mag-adapt sa Filipino, Tagalog, mag-adapt sa Ingles. Bakit? Kasi ang dami naming anak banwa. Ano ibig sabihin ng anak banwa? Ito yung mga intellectual elites na mula Pangasinan nag-aaral sa Manila. Ang dami kasi namin na nag-aaral sa ibang uh, bansa din. So, nag-aaral sa Manila, nag-aaral sa ibang bansa. Maraming mga elite kasi doon eh. Dahil doon, pag-uwi, nawawala na yung sariling wika. Pero sana ngayon, nakikita ko naman na merong pagbabago na.
Sadyang napakayaman pala ng wikang Pangasinan. Napakaraming akda, panitikan, manunulat at tradisyong napapaloob sa wika nito. Akalain mo may sarili pa silang Christmas carol ang Aligando na pinakamahaba sa buong bansa. Sa susunod na episode, maglalakbay pa rin tayo panorte at pag-uusapan natin ang wika ng mga taga-Ilocos, ang Ilocano. Ako po si Loren Legarda.
Huwag palagpasin ang pagkakataon, ngayon na ang panahon. Maipalaganap ating wika sa bagong henerasyon. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay. Sigaw ng Ilocano, sawag serbingan tay. Himig ng Kabisayaan, sinultian maong tulay. Hiyaw ng Hiligaynon, lengguwahe magintaytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Tulay ng siawitan, wikang magiging dalan.
Kapampangay naghihiyawan, wikain magsilbing tulay. Pangasinay naghihimig, say lengguwahe so taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Yeah!
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.